Away ngayon, ang dami ng gera, ang dami ng conflict. Hindi lang mga experts ang nagsasabi na malapit na tayo sa malaking digmaan sa buong mundo. Marami na rin yan, kahit yung mga religious at yung mga, mga prophecy, noon pa sinasabi, kahit nasa Bible yan eh. So talagang makikita mo, hindi lang experts, lahat na talagang padami na ng padami yung conflict. And kahit sa social media, makikita nyo, paggalit ng paggalit yung tao. Painit ng painit yung ulo at parang hindi na mapipigilan yung malaking gera. Diba? Ano ba mangyayari pag nagkaroon ng gera? Diba? So meron ako mga tips paano magagawa natin, paano tayo maghahanda. Meron akong practical side preparation. Alam niyo naman ako, laging practical tips. Pero meron din akong mga spiritual tips na tingin ko kasing halaga. Okay? On the practical side muna, yung magagamit ng kababayan natin. Expect natin, oras na may conflict sa ibang parte ng mundo o dito sa atin, kung masasali tayo, talagang magmamahal ang presyo ng bilihin. Talagang mahal yan. May mag-hoarding, mababawasan yung pagkain, mababawasan ang trabaho, mababawasan ang salary, at sa tingin ko, pati ang ayuda ng gobyerno mababawasan. Hindi na rin makakasustain kasi kung wala rin pagkukunan ng pera. Yan ang talagang mangyayari. Kasi kung titingnan nyo sa kasaysayan, bawat gera talagang gutom. Gutom lahat. All sides. Yung victor at yung loser, parehong talo. Parang nagbugbugan eh. Parehong lugi talaga. Ano magagawa natin on the na practical side, di ba? Since uh, wala naman tayo sa decision making. Number one, kailangan natin magtipid. Kung ano meron kayo ngayon, itipid nyo na. Kung may balak kayo mag-trip, mag-enjoy, o mag-party, <laughs> eh, baka pwede pagliban nyo muna, di ba? Itago nyo muna yung pera nyo para just in case may gulo in the future, meron tayo dudukutin na para sa pagkain at para sa gamot, just in case may magkasakit. Number two, kung nasa probinsya kayo, meron kayong maliit na lupa, di ba? Subukan nyo na taniman. Kasi yan talaga kailangan natin, food security, food talaga. So kung magtatanim kayo, kahit makadagdag lang konti, okra, kamatis, whatever, makakabawas yan sa gastos nyo. Yun na rin ang, uh, baka pag magulo na, wala na ring silbi ang pera eh. Oo. Later on, ma- mawawala ng silbi ang pera, may silbi na lang yung pagkain. So number three, kailangan rin tayo mag-save konti ng food and money. At least for a few days, dapat ready tayo just in case may conflict.
Number four, uh, practical tips. Ito yung problem natin pag nuclear war, di ba? Pag nuclear war, marami na akong video sinuturo sa inyo. Sa nuclear war, talagang wala tayong laban, pero may first aid dyan. Ready na yung mga mayayamang bansa sa first aid. Yung potassium iodide, inuulit-ulit ko. Potassium iodide, mabibili pala yan online eh. Sa online, meron na silang nuclear preparation. May mga gamit, radiation testing, potassium iodide para sa isang pamilya. Diba? Tapos yung mga gloves nila, ready na rin yan. Ah, kasi nga, nuclear fallout yan eh. Pag tinamaan yan yung katawan natin, masisira ang thyroid, cancer causing yan eh. Dapat nga, nasa loob ka ng bahay. Diba? Yan, yan ang number five. Dapat maghanap tayo ng safe place. Saan tayo magtatago sa gera? Pag may nuclear war, saan tayo magtatago? Kailangan sa building na may bato na makapal yung dingding. Diba? Kung hindi, papasok din, especially within the twenty-four hours, doon pinakadelikado. Sa ibang bansa, may mga bomb shelter, may mga underground shelter, fallout shelter, binibigyan na silang potassium iodide, yung mga tao nila, ready na sila. Tayo, wala tayo nito lahat. Diba? Wala tayo nito lahat. So, um, yun lang. Wala talaga tayong mapre-prepare. Eh. Tayo na mismo bibili ng potassium iodide at magtatago na lang sa isang lugar. Meron kang konting pagkain, dasal na lang na, na hindi malaki ang tama nitong nuclear, ng mga nuclear fallout. Okay? Kung may chance kayo, I'm very practical. Kung may chance kayo mag-abroad, may chance kayo pumunta sa lugar na malayo sa conflict, eh, parang mga Australia, yung mga, mga malayo-layo, mga dulo-dulo, pwede kayo pumunta. Oo, mga bata, kung may visa kayo, pwede kayo pum- pumunta. Uh, mas safe kayo doon habang nagpre-prepare kayo. Yan ang practical tips natin. Uh, yan ang practical side, tipid, magtanim, mag-save, nuclear preparation, tsaka safe place. Dapat ready na tayo dito. On the spiritual side naman, para sa akin, uh, five tips din. Okay? Number one, malaking tulong pa rin yung pagdarasal para sa ibang tao. Yun lang naman magagawa natin eh. Naniniwala tayo, di ba? Prayer moves mountains, di ba? So, ang pagdarasal natin, hindi lang para sa pamilya natin, para sa kaibigan natin, ang mas mahalaga, yung pagdarasal sa kaaway natin. Yun ang pinakamahirap sa lahat. Kaaway ko, inaaway ako, sinasaktan ako, bahala siya. Diba? Pero, yun lang ang makakabago eh. Kung meron ka lang isang kaaway na medyo nag-, na-tolerate mo, hindi lang kayo nag-conflict, nag-away, doon lang mariresolve eh. Oras na nagpatayan kasi, napatay ng ilan yung kamag-anak niya, napatay yung ilang kamag-anak mo, wala nang katapusan yan.
Yan ang turo ni Mahatma Gandhi, di ba, na an eye for an eye only makes men blind. Wala, pag inumpisahan mo yung bato, wala nang katapusan yun, ubusan ng lahi yun. So, prayer na lang, di ba? Prayer na lang sa pamilya, kaibigan, and slowly do sa kaaway. Number two, kailangan tutulong pa rin tayo sa maliit na bagay. Hindi excuse, ah, mahirap ako, wala akong pera, hindi ako makakatulong. Hindi po, depende sa dami ng kakayanan mo, depende sa laki ng tulong. Diba? Kung marami siyang pera, mas marami dapat tutulong niya. Kung maliit ang pera niya o wala siyang pera, pwede naman maghatid ng may edad, magdala ng grocery bag niya, di ba? Alalay lang o magsabi lang ng maganda, di ba? Small things pwede na. Hindi kailangan malaking bagay. So, dapat tutulong pa rin tayo yung pagbibigay ng good thoughts, good action, kasi marami sa atin depressed, eh, mental health problems. So kung may tatawa, mabait lang sa kanya, baka magkaroon siya ng lakas ng loob mabuhay pa. Number three, kailangan baguhin natin yung isipan natin. Minsan kasi pag, uh, ito ang problema nakita ko sa kababayan natin ngayon eh. Sobra na tayong galit. Isip natin itong tao, itong tao masama, itong tao mabuti. Ganun na eh, nakalabel na. Kasi pag inisip natin yung isang tao ay masama, lalo siya magiging masama. Parang yung anak mo, pag inisip mo sa anak mo, ay tamad to, bobo to, ay magiging tamad, magiging bobo siya. Paano pinoproject mo, nafe-feel niya yun eh. Nafe-feel niya yun eh. Pero pag sinabi mo, hindi, maayos ka, kaya mo yan. So kahit tinatamad-tamad siya, magsisipag siya. Kung ano nga yung iniisip mo, yun ang mangyayari. So pag nag-negative thoughts tayo sa ibang tao, lalo sila madadown eh. Diba? Lalo sila madadown. Yun ang nangyayari. Ay libre naman to, libre naman dasal, libre naman positive thoughts. Bakit ayaw natin gawin? So change attitudes and thoughts towards others. Number four, baka pwede tigil na natin yung, yung away at conflict sa social media. Diba? Kung magpo-post kayo, nakakasakit ba to? May mani, masisira ba? Kasi oras na may masisira, walang mapupuntahan eh, di ba? Kung sila gusto nila manira, hindi natin makokontrol. At least tayo na onlookers o ibang tao, dapat wag na tayong magdagdag sa apoy. Parang mob mentality yan eh. Di ba? Parang nagtatapon tayo ng bato eh. Kawawa na yung tao, bato tayo ng bato. Hindi man tayo kasali. So kung negatibo, wag na natin i-spread, di ba? Ah, grabe na kasi. Kasi yung hate kahit sa isang post, isang negative comment, masakit yun eh. Kala nyo hindi masakit, masakit yun. Masakit yun. Yung hindi nag-iisip, magko-comment ng masakit. Tapos yung nakomentan, sasama loob, ko-comment ulit, away na.
Away na yun. Sira na yung araw. Sira na yung araw at may epekto yun. Masama rin epekto sa kalusugan. Kaya marami nagka-cancer, marami nagkakasakit kasi nga puro hate. At meron pa isang klaseng hate na hindi napapansin ng kababayan natin. Bukod sa outright hate sa social media, meron ding mga tao na hating the hate. Ano ibig sabihin? Galit siya sa mga taong salbahe, galit siya sa taong magnanakaw, galit siya sa taong sinungaling. So, pag nakahanap siya ng isang tao na nagkamali sa buhay, galit siya sa babaero. So, pag nakahanap siya sa taong nagkamali, gagawin niya, ihe-hate niya, sisiraan niya, mumurahin niya, ipapahiya niya. Pareho din yun. Diba? Naghanap ka lang ng isang salbahe at binanatan mo yung salbahe at yung kriminal. Pareho din yun. Spreading the hate eh. Diba? Diba? So pareho din yun. Pareho din yung karma nun eh. O matino nga ako eh, sasabihin mo, ikaw rin naman nagbanat. So baka na doon tayo napupunta sa cancel culture, paninira natin. Kaya nakita ko ngayon sa, kita niyo sa Pilipinas, ang dami na. More than ninety, ninety-five percent nakikita kong post, puro hate eh. Konti na lang nag-spread ng positive. Kaya tiis tayo doon. Number five, balik tayo sa mission natin. Ano ba mission natin as human being, di ba? Pag nakawawa yung iba, tayo rin makakawawa niyan. Pareho yan. Pag nagutom yung kapitbahay mo, hihingi din mo sa'yo. Lahat naman gutom eh. Pwede naman magbati, <laughs> pwede naman mag-share, wala namang kaso. Diba? So kung mas mabait lang tayo konti, tumulong tayo konti. Tsaka yung pagtulong sa iba, ito yung mahalaga. Isip ng iba, pag tumulong ako sa iba, binigyan ko rin na fifty pesos na pagkain, ay tinulungan ko siya. Hindi po. Pag tumulong tayo sa iba, tayo, siya matutulungan, pero actually tayo yung nagbabago din. Makikita mo, uy, masarap pala tumulong ah. Uy, pwede pala to dumami, pwede palang mag, mag-viral yung feeling ko na parang, ah, maumpisahan ko ulit tumulong, mas tutulong na ako, mas gaganahan na tayo ulit. Okay? So, yun lang po. Ah, more focus tayo sa ibang tao. Huwag tayong masyadong mag-focus sa sarili natin. Sa tingin ko, yun ang mission natin. Baka hindi natin mapigilan yung kaguluhan sa mundo. Huwag tayong magpapatalo. Ah, malay nyo, may one thousand years of peace eh. Hindi na natin naabutan yan. Pero at least, at di ba, mababawasan. I think kaya natin mabawasan yung mga mamamatay, masasaktan, mahihirapan, kasi yan talaga tingin ko ang mission natin dito sa mundo, lalo na sa Pilipinas. Diba? Sa Pilipinas, marami naghihirap, maraming kaguluhan.
So, yun lang po. Stop. Kung meron negatibo, wag nyo na isulat. Hanap na lang ng paraan paano magdami ng tulong para sa ating kababayan. Salamat po. God bless po.